Yo mga boss, sakto mga boss, gagawa tayo ng short video para sa mga hindi pa alam paano paggamit ng Glory Badge. Dito tayo mga boss, dito tayo. Yan, sampulan ko kayo mga boss. Halimbawa, click nyo tong V I P. Yan, makikita nyo dito yung Glory Badge. Yan. Sabihin na natin meron tayong six hundred eighty Glory Badge. Yan. Punta tayo sa Grand Store. Paano nga ba gamitin yan? Sabihin na natin itong one point nine nine. Ibig sabihin yan, alisin nyo lang yung point. Magiging ang price niyan ay one hundred ninety-nine badge. Yan. Sa mga nagtatanong, um, nagtatanong na magkano, ilan maggasto sa badge pag halimbawa ganito yung ano niya, three point nine nine U S D. Alisin nyo lang mga boss yung dot, yung point yan. Halimbawa katulad niyan, itong three nine nine, click natin, pak, buy, yan, lalabas dyan, o three hundred ninety-nine Glory Badge, diba? Wala na yung dot niya, yung point. Yan, ganun lang mga boss. Pag bibili ka, pag meron kang badge, yun, sa mga gusto mag top up mga boss, yan, message lang kayo. BossACE is authorized Unipin reseller. Bali, lahat ng nandito sa Grand Store mga boss, pwede nyong bilhin gamit ang badge. Yan, Glory Badge. Okay. Tapos itong nine point nine nine yan, ibig sabihin nine hundred ninety-nine. Yan. Ganun lang mga boss, kadali gumamit ng Glory Badge. Hindi na kayo mahihirapan mag ano, convert convert pa ng pera nyo, GCash nyo, rekta na. Mag-send lang kayo ng message sa atin mga boss. Yon. At ito nga pala yung price list natin. Lalagay ko dyan syempre. Yan. Tulad nito, four nine, four point nine nine U S D. Ibig sabihin niyan, four hundred ninety-nine badge. Yan, four hundred ninety-nine Glory Badge. Ganun lang mga boss. Short video lang para sa mga hindi pa masyadong alam kung paano gumamit ng Glory Badge. Ganun lang mga boss. Ganun rin sa Angel mga boss. Glory Badge rin dyan. Bastang U S D yung nakita nyong price. Yun lang mga boss. Masalamat. Yun, don't forget to like and share para alam na rin ng iba. Yung ibang hindi pa marunong gumamit ng Glory Badge. Yun lang mga boss. Masalam.